Tanggalin natin to. Check natin yung power, baka makuryente tayo. So, hmm, may kunti makuryente tayo. Hmm.
Putang chinilas.
Hmm. Okay, gawa tayo ng outlet. Since nasira na yung outlet namin. So, ito yung luma.
Natatanggal yung ano ng tap tap tap.
Ito yung luma. So, bumili tayo ng bago. Yung one set niya, one fifty-one. Ito yung one set niya. Tingnan mo itong pusa na to talaga. Tutuktukin kita eh. Tukikis kita eh. Doon pa talaga nagda-dive.
Sabi ko na, pag ganyan yan ang mga anak ko na ginagawa ko yung sila sila kaya talaga. Sabi ko, pakinggan mo.
Hmm.
<laughs>
Ah, puta yan lang yan. Ah!
Puta, visit-visit ka sa boses mo.
Parehas ba? Alright, ito yung dalawang outlet na bago. Kinabit na natin. Sunod, lalagyan natin yung jumper niya dito. Okay. Yan. Okay. Wire. Hmm. Medyo malaki yung wire na binigay sa akin sa ano, hardware. Ito yung luma oh. Medyo maliit na konti. Hmm. So, dito na, bili na natin eh. So, pasok na lang natin to. Mahirap pa lang ipasok eh, kasi malaki nga. Ah, tamad na akong bumalik sa hardware. Sa may pasok. Lagyan natin. Install na natin ito. Ito yung nasira na ano na wiring. Ayan. Tanggal na. Ito yung ano, tanggal na. Kaya okay pa naman pala to eh. Hindi pa basag, una tanggal lang.
O, di, ano mo lang.
Okay pa pala to. Natanggal lang yung ano niya. Ito. Pwede pa pala to.
Hindi, sa kabila lang, oh. Isa
Natanggal lang. Hmm. Hmm, pwede pa pala.
Pwede pala. Hmm. Balik natin. Na-save yung isang ano natin outlet. <clears throat> Pangpalit na lang yung sa ano, iba. Pwede pa naman palitan mga tatay, ano lang. Matatanggal lang yung ano niya outlet. Ito, pakwaklip niya. Ano. Ito yung dito sa ano, kusina, sa lababo. Yung isa, ano lang pala, ito yung sa sala. Bali, ano lang siya, nag-loose.
Hmm, busy-busy ka baga. Hmm? Busy-busy ka? Anong pinagkabibisihan mo? Oo, anong pinagkabibisihan mo?
Tusok-tusok lang.
Ano? Ano yung pinagkabisihan? Ano ba yan? Puro na buksan para wala pa rin dito.
Ang hirap. Hindi kasi makita yung butas ng pagpapasukan ng screw. Kasi madilim, medyo lumalabo pa mata ko. Ay, yeah, medyo tagal tayo sa pagtusok ng screw. Oh, ayun na, may ilaw na. Ay, nako. Dapat pala kanina ba?
Okay na?
Ayun, screw natin. Testing natin kung may power. Meron na. Mga isang bulay ang gawa natin. Electrician, kunwari lang tayo eh. May isang gumawa tayong gagawa. Oh, tayo na gumawa. Oh, ayan, okay na.
Ha?
Okay na.
Pakdad doon, Mark niya na.
Ayos na yung saksakan mo rito pag magluluto ka.
Hmm.
Minsan kasi pag naubusan ng gasol yung
Huwag mo na ang ref ha, yung rice cooker.
electric stove ang
Maya-maya na yung ref niya. Huwag mo na ang ref.
ginagamit.
Yung rice cooker lang.
Okay na yan. Kasi yung dito dati, natanggal yung ganyan, lumubog na. Nag-i-spark pag sinasaksakan. So, ayos na. Ayos na!
Hindi yung dito, hindi mo pa naayos?
Ay, alin?
Yung dito?
Hindi pa. Hindi mo naman mas, mat, mat, ano lang masak gamitin yan.
Huwag na lang yan.